Guys, may bago tayong lulutuin. Ayan, nakaon na yung atong magluto tayo ng gulay guys. Siyempre, haluan natin ng baboy. Ayan. Ano to siya? Uh, pork belly. Isa lang kinuha. Di ba bibili ka ng mga baboy sa grocery? Nakahiwa na siya ng ganun. So, isa lang ang kinuha ko kasi may isa pang natira dun. Kasi gumawa kasi akong adobo nung last two weeks ago, I think. So, ito. Magluluto ako ng baboy. Ano, panuhan muna natin siya, siya, ah, tawag ito. Tanggalin muna natin yung oil nito. Tapos, ayun, gagawa lang ng gulay guys. Wala lang. Kasi masisira na sa ref. Tsaka yun, ulam ko lang to. Ayan. Tapos mamaya, gagawa ko ng burger sa mga yan. So, ito lang sa akin. O, pak, ganon. Tapos, mayroon din ako ditong tubig guys, na nilagyan ko ng cucumber at lemon. So, ayun. So, hintayin natin siya. Luto muna tayo guys ng gulay. Wala lang. Trip lang. Kung ano lang nasa ref. Yun, lulutuin. Pag nasisira na. Pag malapit ang masira, saka palutuin. So, ayun na guys. Magluto tayo ng gulay. Hintayin muna natin yung ating pork. Hindi pa siya mano. Ayan. Hintay-hintay lang tayo. Luto-luto time. Yan. Haluan natin ng cabbage. So, mayroon dito yung talong. Ay! Talsik pa mo ang ating pork. Hala, tumatalsik na yung ating pork. Ayan, may buto yung ating bi, ano, pork belly. So, yun guys, ang ating lulutuin for today. Gulay lang. Ayan. Tanggalin na natin yung oil niya. Pag nakuha ko na yung oil niya, ilagay natin yung ating onions. Kaloka, tumatalsik guys. So, ilagay natin yung ating onions. Yun. Nagpalayo ako guys, tumatalsik ang ating baboy. Magluto ng gulay. Sabi na nga eh. Uy! Huwag ka kasing tatalsik. Pinatay ko na nga yung apoy, sobrang init pa din niya. Basta baboy talaga guys. Onions.
Oh, lala. Gulat naman ako sa takip. So, ilagyan ko muna siyang onions tapos garlic. Sabay na natin. Tumatalsik eh, no? Garlic, onions. Takpan natin. <laughs> Natatakot. Pwede, ilapag ko muna. Ilapag ko lang ang cellphone, guys. Mahirap na maano ka. My gosh. Matakot kayo. Ay, lagyan natin ng soy sauce. Yun. Fried fried onion muna, at saka garlic. Halo na natin siya. Halo ko na yung pork. Oh, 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 oh. Talsik-talsik lang. Tapos, lagyan natin ng ano, guys. Meron ako dito light soya sauce. So, ayun. Meron tayong soya sauce. Yan, soya sauce. Ayun. Takpan natin kasi tumatalsik. Palambutin ko muna yung baboy, guys. Yan, o pa, diba? Lagyan natin ng tubig. Next, ang tubig. Ay, o, takpan. Ganon. Check ko na, guys, ang ating gulay. Check natin yung pork. Ah, pwede na siya. So, ngayon, guys, ilagay na natin yung ating beans. Ayan, meron tayong beans. Tapos, ilagay na rin natin to. Ito, peas. Ito yung tinatawag na peas. Peas ba? Yeah, right. Peas. Tapos, lagyan natin ng, timplahan natin ng masarap. Magic sarap. Mamaya na. Tikman ko muna, guys, kung anong lasa. Tikman, tikman.
Mm, hindi ko pa nalagyan ng ano, nilagyan ko lang siya ng ano, vegetables cube, vegetable cubes. Sobrang sarap na, hindi ko pa nalagyan ng magic sarap. So, takpan muna natin siya. Habang hinintay yung ating mga gamit, ayan, mayroon pa, mayroon pa. Sibuyas, ito, capsicum, ayan. Halo natin. So, palaputin ko muna yung ating beans. Hayaan ko muna siya dyan. O, diba? <coughs> Yung pinanood ko. So, ayun guys, lagyan natin nito ng, ito mabilis na lang to eh. So, lagyan natin ng capsicum. Yun, capsicum. Yung mga medyo, ano, isabay na natin ito sila guys. Tapos talong. Ayan, mayroon tayong talong. Siyempre, hindi yan mawala ang talong. Masisira na kasi yung talong, kaya, kaya hinalo ko na din. Ayan. So, yung mga wash, washing area here. Oh, pak, ganon. May pa-washing-washing pa, siyempre. Tapos, idagdag na natin yung ating cabbage. Ayan, kumpletuhin na natin. O, diba? Ganon lang guys. Kung anong nasa ref, kung masisira yung na mga vegetable dyan sa ref, oy, lutuin na para habang hindi pa matapon. Kasi ang hilig kong, ang bilis kong magtapon ng ano, ng mga gulay. Masisira lang kasi. Tapos lalo na tamad akong magluto. Tapos panay ang bili ko. Tapos mag-order din ako. Ayan. So ayan na guys, wala na tubig yung <laughs> ating gulay. Oh my gosh. So ihalo na rin natin yung ating chili. Isahan na. So ito yung ating onions mamaya na. So ilagyan na natin yung magic sarap guys. Kasi kanina hindi ko siya nalagyan ng magic sarap. Sobrang sarap na siya. So ihalo na natin para mahalo sa mga kulo-kulo na tubig. Ayun. Okay, that's it. Titikman pa natin yan kung anong lasa ng ating gulay. Vegetables with pork. Ayan. Ginisang gulay with pork. O, diba? Halo-haluin. Halo kay halo kay, halo kay ubi. Charing, halo kay gulay. Yan, yung buto natin sa pork guys. Oh, wow. Yan ang nagdala ng sarap. Ang ating buto. Buto ng pork. Tsaka may konting taba. Ah, my gosh. Masakit na naman yung tuhod natin nito. <laughs> So, ayan. Tikman ko. Ah, tikman. I-close, uh, takpan ko muna siya.
Ayan, after one minutes, ilagay na natin yung ating sibuyas. Ah, wait, i-check ko muna guys, kasi matatapos na yung ating luto. Ayan, luto na yung, ayaw ko kasi yung sobrang soft na talong, sobrang soft ng mga vegetables, lahat ayaw ko. So, lagyan natin ng sibuyas. Wow! Ayun, thank you guys for watching. Done cooking, finished products, ready to serve. There you go. Wow! So amazing, di ba guys? Ang ganda ng aking gulay. Wala nang tubig. Kunti na lang yung tubig. Mahilig kasi ako dapat maraming tubig, pero konti lang siyang tubig. Hindi ko na siya nilagyan. So that's it guys. Gulay with pork. Tikman natin. Tikman nga ulit. Mm. Sobrang sarap. Yummy! Thank you guys for watching. Delicious, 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 delicious gulay with pork.